Karuba, ito yung brata yun. <laughs> Ito gawin natin. Dahil siguro hindi nakakuha man ng tamang amount ng sunlight, medyo naninilaw na sila. So ganito po gawin natin para sana magbigay po ulit ng panibagong mga sibol. Meron tayong tatlo itatanim, karuba. Isa, dalawa. Ito mahaba rin kasi nangulubot na eh. So hindi na pwedeng kainin. So itatanim na lang po natin, no? Yan para. Tapos itong mga dati na hindi natin i-harvest pang men, hindi natin i-uproot kasi antayin natin magkaroon din siya ng root crop. Yung mismong kamote. Only at the Cabutajes Farm. <laughs> Ayan. Okay.